Aking tatalakayin ang ika-20 kabanata ng Noli Me Tangere, Ang Pulong ng Bayan. Ang mga tauhan, si Don Filipo, Crisostomo Ibarra, ang guro, at si Kapitan Basilio. Ang tribunal ang tanging bulwagan na nagsisilbing lugar para sa pagpupulong at pag-uusap ng mga makapangyarihan at mayayaman sa bayan. Nahahati ang mga nasa pulong sa dalawang kinatawan, ang konserbador na pangkat ng matatanda at ang liberal na pangkat naman ng mga. Ang mga paksa sa pagpupulong na iyon ay tungkol sa gaganaping kapistahan 11 araw mula sa araw na iyon, mga programa at aktibidad na gagawin para sa pista, at ang pagpapatayo ng paaralan para sa bayan. Sinamantala ng mayayaman sa bayan ang pulong na iyon upang makapagtalumpati kahit na walang katuturan ang ibang mga pinagsasabi, katulad na lamang ni Kapitan Basilio at ni Don Filipo. Hindi lahat ay sumang-ayon sa mga mungkahi ni Don Filipo. Nagbigay naman ng panukala ang kabesa na nagsabing marapat na tipirin ang pagdiriwang. Ang sentro din ng pagtatanghal ay dapat mga sariling ugaling Pilipino. Walang bisa ang mga panukalang inihandog ng magkabilang pangkat sapagkat nakapagdesisyon na ang kura tungkol sa pista. Ang mga gagawin ay 6 na prusisyon, 3 sermon, 3 misa mayor, at isang komedya. Ito ang ilan sa mga talasalitaan: kahambugan, mapusok, kasagwaan, mapapala, panugis, pagtitibayin, at silyon. Makakamit ang tagumpay kung mayroong pagkakaisa at pagkakaunawaan sa isang grupo. Maraming salamat.
Created using Powtoon.